So, yun na nga. Isang mapagpalang gabi na naman po mga ma'am and sir. Uh, meron naman po nagtiwala sa atin na magpakabit ng water closet package ni American Standard. Siyempre, the number one brand. Kung quality or uh, best uh, benefits ang gusto nyong makuha sa water closet nyo, syempre, kumuha na kayo ng medyo pricey pero worth it na water closet, which is American Standard. Yan. So, kinakabitan namin. Mabilisan lang yan pag yung bago water closet lang. Ay, este bagong uh, gawang bahay lang kasi lahat naka-prepare na. So, dyan pinakita ni sir yung pagkakabitan ng shower niya. Nalalagyan din ng heater. So, uh, siguro by next week, ayan, magawa na namin yan. Maraming salamat sir sa pagtitiwala. Ayan, hanggang sa susunod. Maraming salamat. Please like, share, and subscribe my channel. Muli, maraming salamat po. Salamat! Closing remarks tayo dito. Yan, dyan, oh. Yan, oh. Yan. Papansin. Oh, di ba? Lakas ng tama, ah. Yan. Yan, si boss medyo tinatamad na, gabi na kasi. Maraming salamat po ulit.